Good afternoon, grade 7. Good afternoon, Ma'am Casaclang. We're glad to see you. Ikinagagalak ko rin kayong makita. Bago kayo magsiupo sa inyong mga upuan, maaari niyo bang tingnan ang inyong paligid kung may basura at itapon sa tamang basurahan at pakiayos ang mga linya ng inyong mga upuan. Maaari na kayong umupo. Nais ko lamang tandaan ninyo ang mga alituntunin dito sa ating loob ng silid-aralan. Una, makinig ng mabuti. Pangalawa, magsiayos sa mga upuan. Pangatlo, magtaas lamang ng kamay kung kayo ay may katanungan at kasagutan. Naiintindihan ba, class? Okay, ngayon, nais niyo ba magkaroon ng aktibidad? Okay, kayo ay magkakaroon ng aktibidad. At itong aktibidad na ito ay pinangalanan kong Hulaan Mo Ako. Ang lahat ay kailangan ng partisipasyon. Kung sino lamang ang gustong sumagot, maaari lamang paunahan na lamang magtaas ng kamay kung sino ang gustong sumagot. Naiintindihan ba, class? Okay. Narito ang unang litrato. Sino ang nais sumagot? Yes, Dix?
Langis ay pagtaas ng presyo ng langis.
Mahusay. Ang litrato ay nagpapakita ng langis na may nakalagay na arrow na ang ibig sabihin ay pagtaas ng presyo ng langis. Pangalawa naman, yes, Ann?
Mga bansa po sa Timog Silangang Asya.
Mahusay! Ito ay nagpapakita ng mga bansa or mga flags na kung saan ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya or sa kabuuan ay ang Asya. At ang pangatlo naman, Jenica?
Mga matataas po na building.
O mga gusali. Tama. Ito ay nagpapakita ng mga matataas or mga gusali na kung saan ay nagsama-sama. Pang-apat na litrato. Yes, Russell?
Makikita po sa litrato yung arrow po nagpataas. So it means pagtaas po ng ekonomiya.
Magaling! Ito ay nagpapakita ng pagtaas ng ekonomiya. Base sa ating ginawang aktibidad or sa mga litratong aking pinakita, nagkaroon na ba kayo ng mga ideya kung ano ang ating tatalakayin ngayong araw?
Tingnan mo si Bro.
Yes, Lorna?
Patungkol po ba ito Sa pang-ekonomiya sa bansang Asya.
Very good! Ito ay may patungkol sa ekonomiya ng Asya. Ang ating bagong tatalakayin ngayong araw ay patungkol sa kalagayan ng ekonomiya sa larangan ng Asya. Ngayon, alamin naman natin kung ano muna ang ibig sabihin ng ekonomiya. Meron ba kayong mga ideya kapag narinig nyo ang salitang ekonomiya? Anyone? Wala. Ang ekonomiya ay tumutukoy sa produksyon, mga pagdistribution, at pagkonsumo ng mga kalakalan o ng mga ibang bansa. Sa madaling salita, ang ekonomiya po ay ang pinagkukunan or nagsisilbing ng ating pinagkukunang ating mga pangangailangan at ating mga kagustuhan. Naintindihan ba, class, kung ano ang ekonomiya? Magaling! Ngayon naman, alamin natin kung paano nga ba ang ekonomiya or ano ang mga kaganapan sa ekonomiya sa Asya. Ngunit, hindi lamang nagkaroon ng pag-unlad sa Asya. Bagamat nagkaroon po rito ng mga iba't ibang crisis. Noong 1945, ang Asya ay nagkaroon ng iba't ibang crisis mula noong 1945. At narito ang mga iba't ibang crisis na nangyari sa lugar sa Asya. Una na po rito ay ang crisis sa langis noong 1970. Class, ang langis o ang krudo at ang mga gas ay ito ay isang pinakamahalaga or kinakailangan natin sa pang-araw-araw. Hindi lamang po sa isang lugar, kundi sa buong komunidad. Napapansin niyo ba, class, na kapag tumaas ang mga presyo ng gas or ng mga langis, ang mga bilihin ay tumataas na rin? Dahil po, ang gas ay isa nga sa pinakakailangan natin, lalong-lalo na po sa transportasyon. Pangalawa na po rito ay ang crisis sa pananalapi noong 1997. Gaano ba kahalaga sa inyo ang pera? Tama, Joby. Ito ay mahalaga pa sa mahalaga. Dahil po ang pera ay kapag ito ay nawala, mabubuhay po ba tayo without money? Yes, maaaring mabubuhay tayo, meron din namang hindi tayo mabubuhay. Dahil nga po, ang pera, doon na po tayo nakatugon kung paano po tayo kakain at paano po tayo mamumuhay. Paano na nga ba Kung magkakaroon pa ng crisis sa pananalapi sa Asya. Para matugunan kung paano nga ba mariresolbahan ang mga crisis na ito, ang bansang Asyano ay nagkaroon ng isang pamamahala na kung saan ay dapat nila itong lutasan. Ngayon, alamin natin kung ano ang mga pagbabago sa Asya at narito ang apat na bansa na ating aalamin kung paano nagbago ang kanilang ekonomiya or paano umunlad ang kanilang ekonomiya. Ito ay ang pagbabago sa Asya sa larangan ng ekonomiya. Unahin na natin dito ay ang bansang Japan. Sino ang nais bumasa? Yes, Nicole?
Japan. Ang Japan ang nanguna sa pag-unlad ng ekonomiya at modernisasyon nito sa Asya. Isinasailalim ang Japan sa okupasyon Amerikano noong 1945-1952 na nagsagawa ng mga reporma mula sa pagiging imperialistang bansa Asyano tungo sa kalayaan ng bansa. Yoshida Shigeru, pinunong ministro mula 1948 hanggang 1954 sa pamamahala ng pag-unlad ng ekonomiya ng Japan.
Maraming salamat, Nicole. Ang Japan, class, ay nanguna sa pag-unlad ng kanilang ekonomiya. Bakit kaya? Dahil noong matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang Japan ay niyakap ang pagiging modernisasyon na kung saan sila ay nagbukas sa kanilang daungan upang sila ay puntahan ng mga dayuhan or makipagkalakalan. Ang pinakamalaking papel na ginanap ni Yoshida Shigeru na kung saan siya ang pinuno sa Japan. Siya ay may pinakamalaking papel o pinakamahalagang ginampanan sa kanilang bansa. Noong 1952, matapos ang okupasyong Amerikano, nagpatuloy pa din ang puspusang pagpapalaganap or puspusang pag-unlad ng kanilang bansa. Mula kalagitnaan ng 1950 ay bumilis na umunlad ang Japan. Class, noong 1950 hanggang 1960, mahigit sa 10% ang tinaas ng kanilang kita dahil nga po sila ay nagpabukas ng kanilang daungan para sa mga dayuhan. At noong 1980 naman, sila ay nagpalit ng concentration na kung saan ang kanilang bansa ay niyakap naman ang modernisasyon pagdating sa mga teknolohiya at mga computer at iba pang mga kagamitan na tumutukoy din sa mga computer or sa mga teknolohiya. At narito ang kanilang mga ginawang mga kagamitan. Makikita sa litrato ang mga computer at ang mga electronic.
Naintindihan ba, class? Ano na nga ulit ang una nating tinalakay na bansa? Japan. Magaling. Ngayon naman, pangalawa ay ang South Korea. Noong dekada 1960, ang mga pamahalaan ng South Korea at Taiwan ay nagbukas din ng daungan para sa mga dayuhan para sa kanilang kalakalan. Nakamit ng ibang korporasyon ang kanilang target sa pagluluwas ng mga bagong produkto sa pandaigdigang kalakalan. Class, bakit nga ba umunlad ang kanilang bansa sa South Korea? Dahil nga po sa isang korporasyon sa China, ang pangalan ay Chaebol. May idea ba kayo kung ano ang Chaebol? Yes, Jerica?
Idea lang po, ma'am. Di ba po sa mga company po, usually yung mga mayayaman po sa South Korea or yung may mga anak po or may-ari po ng isang malaking company.
Mahusay, Jerica. Tama ang kanyang sagot. Class, ang Chaebol ay isa sa pinakamayaman at makapangyarihan na pamilya sa South Korea. At ito ang naging matagumpay na kanilang pag-unlad dahil nga po ang Chaebol ay makapangyarihan at marami silang
Pera.
kung kaya ang kanilang korporasyon ay madaling umunlad. At narito ang kanilang mga ginawang mga kagamitan. Pamilyar po ba kayo sa Daewoo na mga appliances? Okay. At narito din ang Hyundai. Pamilyar po ba kayo dito? Okay. At narito rin ang mga Samsung. Alam niyo po ba ang Samsung?
Yes.
Sino rito ang mga may cellphone na Samsung? Fatima, Jerica, and Ann. Okay. Naintindihan ba, class, kung ano ang Chaebol?
Opo.
And now, let's proceed to the next country, which is the China. Tumanggap ng tulong sa pananalapi at teknolohiya ang China mula sa Soviet Union. At isinulong ni Mao ang Great Leap Forward noong 1958 hanggang 1961 para sa industrialisasyon at modernisasyon. At isinulong din, class, ni Mao. Si Mao ang pinuno or emperor sa China. Isinulong niya sa mga commune. Ang commune, class, ay isa sa pamayanan or sa isang komunidad, sila ang mga mamamayan. Isinulong niya ang paggawa ng mga bakal, steel, at mga gawa na galing sa bakal at steel. Ngunit class, hindi ito naging matagumpay. Sila ay nabigo sa paggawa rito. Kung kaya't marami ang namatay, marami ang nagutom, at libo-libo ang namatay rito. Para malutasan ang ganitong problema, ay sumunod sa pamumuno sa China Si Deng Xiaoping. Alamin natin kung sino nga ba si Deng Xiaoping. Si Deng Xiaoping ang sumunod sa pamumuno sa bansang China noong mamatay si Mao. Itinaguyod ni Deng ang apat na modernisasyon. Kabilang narito ang agrikultura, industrial, agham at teknolohiya. Dumagsa ang mga kumpanya mula sa ibang bansa papunta sa kanilang bansa. At dahil narito, dito na nagsimulang bumilis ang pag-unlad sa lugar ng China dahil sa mura nitong halaga. Class, sino dito ang mga umu-order sa TikTok and Shopee? Yes, kadalasan naman sa ating lahat, tayo ay umu-order sa Shopee at TikTok. Kung nakikita nyo doon, ang nakalagay doon sa place ng pag-order nyo is nakalagay China. Dahil ito po ay nanggaling at made in China. At dahil dito, tinangkilik ng mga ibang bansa ang kanilang mga produkto dahil nga po sa murang halaga nito. At narito ang mga nagpapakita ng mga gamit na kung saan yung mga gamit natin, class, ay may nakalagay na made in China. Narito ang damit na nakalagay na made in China. Sumunod naman ay ang mga upuan at mga iba pang kagamitan. Pangatlo ay ang mga bags at marami pang iba. Maaari ba kayo magbigay ng mga gamit na meron kayo na made in China? Yes, mga sapatos at mga ginagamit natin sa pang-araw-araw. Kung kaya, napakahalaga ng mga produkto ng China na naimpluwensya sa atin. At ang pang-apat naman ay ang bansang India. Ang bansang India ay isa sa pinakamaliit na bansa sa Asia. Sa pamumuno ni Jawaharlal Nehru na naging pinuno mula 1947 hanggang 1964, ipinatupad niya sa pamamagitan ng Planning Commission ang mga patakaran na pambansang pagpapaunlad ng ekonomiya ng India. Ang target nitong Planning Commission ay ang paunladin ang kanilang kultura na ang agrikultura ng India. Hindi ito naging matagumpay at tinawag itong mga bagong patakaran, class. Hindi naging matagumpay ang pinatupad ni Jawaharlal Nehru. Kaya sila ay nagpatupad or paano nila ito malulutasan, ito ang kanilang ginawa. Sila ay nagpatupad ng New Economic Policy at New East Policy. Binuksan ang India sa kalakalang panlabas at pamumuhunan ng mga dayuhan. Parang sa Japan, South Korea at China, ang India ay sumunod or paano nga ba, paano nila malulutasan? Sila po ay nagbukas rin ng daungan para sila ay dayuhin ng mga iba't ibang bansa at para sila ay dayuhan sa pamamagitan ng kalakalan.
At narito naman ang mga bansa mayaman sa pagdating sa langis, krudo at gas. Narito ang mga bansang ito: United Arab Emirates, Saudi Arabia, Oman at Qatar. Kaya class, sa pamamagitan ng mayaman nila sa mga krudo, mga langis at gas, madaling umunlad ang kanilang ekonomiya. Dahil nga rin po sa kanilang paggamit ng wasto, ng tama, magaling Yuki. Naintindihan ba, class? Ano na nga ba ang ating apat na tinalakay na bansa? Yes, Adrian?
Japan, South Korea, China, India.
Magaling. Alam ko na ikaw ay nakikinig. Para sa inyo, class, gaano nga ba kahalaga ang mga gasolina sa atin? Yes, Jimwell?
Mahalaga po yung gasolina sa atin kasi ito po yung ginagamit natin pang transportasyon.
Tama.
Giselle.
Mahalaga ito dahil hindi naman tayo makakapunta dito sa school nang hindi natin kinakailangan ang transportasyon na ang karaniwang produkto dito ay ang gas. Naintindihan na ba ng lahat? Okay, very good. Ngayon naman, alam ko na kayo lahat ay nakinig sa ating tinalakay. Kayo ay magkakaroon ng maikling quiz para malaman ko kung kayo ba talaga ay nakinig sa ating klase. Maglabas na lamang po ng 1/4 sheet of paper at ito ay babanggitin ko lamang ng dalawang beses. Pumili na lamang ng tamang sagot. Lahat ba ay may papel na? Number 1. Ano ang pinakamaliit na bansa sa Asia? A. China. B. Taiwan. C. India. Uulitin ko, ano ang pinakamaliit na bansa sa Asia? A. China. B. Taiwan. C. India. Number 2, sino ang tumulong sa Japan upang umunlad ang kanilang ekonomiya? A. US. B. Philippines. C. South Korea. Sino ang tumulong sa Japan upang umunlad ang kanilang ekonomiya? A. US. B. Philippines. And C. South Korea. And number 3, anong bansa sa Asia ang unang umunlad? A. Japan. B. South Korea. C. China. Anong bansa sa Asia ang unang umunlad? A. Japan. B. South Korea.
C. China. Pang-apat, anong taon ang crisis sa pananalapi? A. 1978, B. 1997, and C. 1999. Anong taon ang crisis sa pananalapi? A. 1978, B. 1997, C. 1999. And last number, anong taon ang crisis ng langis? A. 1990, B. 1970, and C. 1950.
Wala.
Tapos na ba ang lahat? Opo! Ngayon, pakipasa na lamang ang papel mula sa likod papunta dito sa harapan.
Hindi ko alam. Kay Celine.
Bilang ko ng tatlo, hindi pa napunta sa harapan ay 0. 1, 2, 3.
0 na yun, te.
Lahat ba ay narito na? Okay, maaari bang maglabas kayo ng inyong kwaderno para sa inyong assignment?
May butas.
Babasahin ko na lamang ang inyong panuto. Isulat sa kwaderno ang mga gawang China na may magandang naidudulot sa atin sa pang-araw-araw. Tapos na ba, class?
Opo.
Maaari bang tumayo ang lahat? Ngayon, tapos na sa ating talakayin, nawa kayo ay may natutunan. At ito ay inyong isabuhay sa inyong pang-araw-araw na buhay. Goodbye, class! Goodbye, grade 7! Goodbye and thank you, Ma'am Casaclang. See you tomorrow!